Hello guys! Welcome back to VClass T V. This is Teacher Jackie. At ngayon ay mayroon tayong sasagutin na katanungan hinggil sa kung alin nga ba ang tamang gamitin, Filipino or Pilipino.
Para dyan ay tanungin natin ang Komisyon sa Wikang Filipino or K W F. Ayon sa ipinasang resolusyon nito noong twenty thirteen, Filipinas ang tawag sa ating bansa at Filipino naman ang para sa mga tao. At kahit na mayroon pang mga diskusyon at debate na pinagdaanan ang mga dalubhasa sa wika, the term Filipino is internationally recognized to refer both the people and the language. Kung kaya, pati ang subject natin sa school ay Filipino din. Noon sinasabi nila na ang Filipino ay para sa wika at ang Pilipino ay para sa mga taong naninirahan sa Pilipinas. But today we use Filipino for both.
Sana ay aking nasagot ang inyong katanungan. Alin ba talaga ang dapat, Filipino o Pilipino? Sa huli, ito pa rin ang inyong kaibigang guro, walang iba kundi si Teacher Jackie ng VClass T V. Discover, learn, have fun!
Ako'y isang Pilipino. Ito ang aking sigaw sa buong mundo. Taas noong iwagayway ang watawat mo, Pilipinas, ika'y inibig ko.